Araw sa Scorpio na may buwan sa Libra. Ikaw ang maayos na mananaliksi. Ang araw sa Scorpio at ang buwan sa Libra ay nagpapahiwatig na ang katutubo ay balansihin ang lahat ng panig upang siyasatin ang impormasyon. Ito ay isang posisyon para sa pag-audit sa pananalapi. Ang Scorpio ay may pamamahala sa kita ng kapareha. Ito ay higit na pinatingkad ng mga tema ng pakikipagsosyo ng Libra. Pumunta sa absolutely psychic dot com.
Namangha ako sa psychic na iyon. Kaagad. Alam niyang lumipat ako kamakailan.
Wow, iyon ay kamangha-manghang. Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko.
Hindi pa ako nagkaroon ng ganoon kagandang basahin. Ito ay talagang kamangha-manghang. Lubos akong nagpapasalamat na nagkaroon ako ng pagbabasa mula sa kanya.
Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo anim na daan at pitumput pito o bisitahin ang Absolutely Psychic dot com pribadong pagbabasa.